Welcome back sa panibagong vlog for today's video. So for today's video mga guys, magluto na sad ta ani ato ang gi-crave-crave nga street food. Masarap talaga itong pang snacks at panalo din ito para pang ulam. For sure magugustuhan ito ng mga bata or mga junakins niyo mga guys. And of course, ang kukumpleto sa lahat guys ay itong ating sausawan. Hindi na natin patagalin pa guys, tara simulan na natin. Bali gumamit lang tayo dito ng dalawang pitso ng manok. And then i-slice natin siya ng pahaba, pa ganyan. Siguro kung lulutuin natin ito pang benta, ay nako, hindi ko alam kung magkano yung presyohan nito. Dahil pure talaga na manok yung ating ginamit dito. And then pagkatapos nga nating ma-slice itong ating manok, ay ayan, timplahan na natin ng asin, paminta. And then lagyan natin ng kaunting lemon para mawala yung langsa ba. And then i-marinate natin siya ng mga dalawang oras. So while naghihintay tayo ng dalawang oras dito sa ating malinis na bowl, ay maglagay tayo dito ng kaunting harina. So while naghintay tayo sa ating minarinate na manok, ay magtimpla tayo dito ng harina, cornstarch, paprika powder, asin, paminta, at saka itong ating itlog. And then haluin lang mabuti. Pagkatapos ilagay na itong ating namarinate na manok. At nung nahalo ko na nga itong mabuti guys, ay ayan, iniisa-isa na natin siyang nilagay dito sa ating pang-breading. Bali itong pang-breading na ginawa natin dito ay napakasimple lang, corn flour at saka cornstarch. Hinalo ko lang sila mga guys. So paligid-ligirin lang natin itong ating mga nahiwang manok guys dito nga sa ating flour. Then pagkatapos ay lutuin na natin ito sa mainit na mantika. Pasensya na lang sa aking mantika guys na hindi na siya masyadong malinis kasi nakasalang na ako dyan ng isang beses. So bali pang dalawang batch na to guys, no? And then nung nag golden brown na nga itong ating manok na pinirito guys, ay ayan, inahon na natin siya sa kahirapan. Dahil manok lang naman ito guys, madali lang siyang lutuin. At hindi mo naman siya kailangan pang sunugin. Dahil nga luto na nga itong ating manok, ay ayan, gumawa tayo dito ng ating sausawan. So, bali gumamit lang tayo dito ng tubig, naglagay din tayo ng ketchup, asin, paminta. And then itong ating sili na pitong taon na ito guys, hindi pa rin nasisira. O guys, totoo yan siya guys ha, seven years na itong aking sili, nilagay lang namin sa freezer, hindi siya nasisira. And then pagkatapos hinalo lang natin siya guys. And then binuhos na natin dito ang ating tinunaw na cornstarch. And then halu-haluin mo lang siya guys hanggang sa makuha mo na nga yung gusto mong lapot sa iyong sauce or sausawan. Grabe yung aking sausawan guys, sobrang napakaanghang talaga. And then nagprito na din pala ako dito ng aking homemade longganisa guys na may vegetables. Ay talagang sobrang napakasarap or napakayummy ng ating snacks for today's video. Dito kasi sa lugar namin guys, wala ka talagang mahagilap na nagluluto ng ganito, no? Kahit maubos mo pa yung buong araw sa pag-iikot sa paghahanap ng ganitong klaseng pagkain, wala ka talagang mahanap or mahagilap. Kaya kung magki-crave ka ng mga ganitong klaseng pagkain guys, hala, magsikap talaga tayong magluto. Kasi wala talagang magluluto ng ganito para sa'yo guys or magbibigay sa'yo ng ganitong klaseng pagkain, no? Kaya magsariling sikap ka talaga mga guys. O siya guys, hanggang dito na lang. Oy, thank you for watching. Bye-bye.